Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Charis, vlog-vlogan lang to guys. Pero, ayun. Nandito ako ngayon sa park. So, kakatapos ko lang mag-breakfast. Nagbaon lang ako yung binigay sa akin ng ka-dorm ko kagabi. Binaon ko. Tapos, dito ko lang kinain. And then, kasi day off ko nga, ayun na nga, pupunta tayo ng, doon pa sa isang park din. Magbabike lang tayo guys. So, mag-ano lang tayo ng bike dito. Bakit wala na yung bike ko dito kanina? Eh, yun. Napakalamig! Malamig pa rin dito guys. Wait lang. Bypass. Wala, saan na yung ano ko kanina? Kunin lang natin yung ating tapos charger. Kasi na i-charge ko yung phone ko. Para hindi naman malobat. Ayan. And then, magsusuot ako ng face mask guys kasi napakalamig. Hindi ko kinakaya yung hangin. At napakalamig guys. So, ayan. Tapos, itong yoyo card na ginagamit namin sa pagtatap ng bike. Itatap ko lang to para mahiram ko. Ayun, okay na siya. Ay, sorry. So, ayun. Nahiram na natin yung bike, guys. Parang, bakit ganun? Parang ang taas. Doon lang. Try kong, first time kong dumaan dito, papunta doon sa kabilang park na lagi kong pinupuntahan. Tapos doon na lang din ako dadaan, doon ko na lang din iiwan yung bike. Kasi kapag dito pa ako sa kabila dumaan, di ko na maiiwanan sa baba kasi nga nasa taas yung ano, bawal ano sa elevator yung bike. Napakalamig. So, ayan. Hahawakan lang natin yung ating selfie, camera, whatever.
No, may sasakyan pa guys. Nag-face mask na ako kasi nga ang lamig ng hangin. So ayun, let's go na! <laughs> Ayan, try kong dumaan dito kasi first time ko rin makadaan sa dito sa... Hindi ko nadala yung ano ko. Lamig. Ginusto ko yan eh, di ba? Ang dami na naming day off ngayon guys at nakakalungkot kasi nga baka wala na kaming sasahurin. Mga allowance na lang talaga. Kasi walang gaanong order galing sa Japan. So ayun, nakakalungkot lang talaga. Mamaya na ulit ako guys, magano kasi napakalamig.